Bigating mga superstars mga tropa na pwedeng mapunta sa Lakers. Yan ang pag-uusapan natin ngayon mga tropa. Pero bago yan, baka pwedeng makahingi ng subscribe mo tropa at pakilike na din ng video ko. Maraming salamat mga tropa. Let's go! So matapos nga ang first round exit ng Lakers, ay inaasahan na nga nakaliwat ka ng rumors patungkol nga sa trades or acquisition na gagawin nga ng Lakers management at ni Rob Pelinka. Kaya naman ay narito nga mga tropa ang apat na bigating superstars na nababanggit nga sa mga trade rumors na balak nga daw makuha ng Los Angeles Lakers sa darating na off-season. Unahin nga natin mga idol itong si Kyrie Irving. Sa ngayon ay nasa Western Semifinals nga itong si Kyrie Irving na naglalaro sa team ng Dallas Mavericks. Patas nga ang laban nila sa O K C Thunder. Pero mayroon nga nahaka-haka na kapag hindi nga manalo ng championship this season ng Mavericks, ay posible nga daw napakawalan na nila ang superstar guard na si Kyrie Irving. At alam naman ng lahat na ang gusto nga talagang puntahan noon pa ni Kyrie bago pa man siya maglaro sa Dallas ay itong team ng Los Angeles Lakers para muli nga magkasama sila ng former Cavs teammate niya na si LeBron James. Kung makuha nga ng Lakers si Kyrie sa off-season ay magiging malaking banta nga sila sa ibang team, ang magiging big three ng Lakers na sina Kyrie, LeBron at A D. Isang point guard nga na kayang mag-take over pag kinakailangan, isang thirty-nine-year-old na parang bata pa nga rin kung maglaro, at isang dominant big man na isang nga sa best player ngayon kapag ito'y healthy. Sunod naman mga tropa na player na maaring mapunta sa Lakers ay itong si Zach LaVine. Ito nga ang sumunod na matagal nang nauugnay sa Los Angeles Lakers. Matagal na nga sa Bulls si Zach LaVine at baka nagsasawa na nga raw ito sa kanyang estado nga dito sa team ng Chicago Bulls. Isang scoring machine din itong si Zach pero maituturing nga na inconsistent nga rin ito. May times talaga na pangit ang kanyang mga laro at shooting option kaya naman nagre-resulta nga ito ng mababang kalidad ng kanyang laro. Pero sa pagiging athletic at scoring nga na madadala niya sa team ng Lakers ay posibleng mag-fit naman talaga ang laruan niya with A D and LeBron. At ang isa pang player mga tropa na nauugnay nga dito sa Lakers ay itong si Klay Thompson. Ramdam na ramdam ngayon ang galit ng Warrior fans sa performance nga ni Klay Thompson dahil nga yan sa pagbaba ng kanyang stats bilang Warriors player. At naniniwala nga ang general manager nito na bababa nga ang value ni Klay this offseason. Rason nga para makuha ito ng mga contending teams. At ang isang nagkaka-interest nga dyan ay itong Los Angeles Lakers. Si Klay nga isang catch and shoot type of player na siyang magandang maging teammate nga ng isang LeBron James at Anthony Davis na malakas na makahatak ng mga defenders. Rason nga para ma-open itong si Klay at magre-resulta nga ng easy basket para sa kanila. Sa shooting pa lang ni Klay mga tropa ay sure na nga ang fit nito kay LeBron at A D.
At ang huli sa ating listahan mga tropa ay itong si Brandon Ingram. Ayon nga po mga tropa sa nailabas na balita ng Heavy Sports, pwede-pwede na nga kunin o pabalikin muli ng Lakers ang kanilang dating player ng si Brandon Ingram para maging kanilang pinakabagong third superstar na makakasama ni Anthony Davis at LeBron James. Kung gagawin nga daw ito nila yan ay sigurado nga daw na magkakaroon sila ng mas malaking chance na maging isang legit na contender muli sa N B A. Bali nag-average rin naman nga itong si Brandon Ingram ngayong season para sa Pelicans ng twenty point eight points, five point one rebounds at five point seven assists this season. Pero ang tanong mga katropa, paano naman nga ba kaya nila makukuha ang isang Brandon Ingram? Well, ayon nga sa inilabas na balita, maaring nga daw i-offer ng Lakers sa Pelicans ang kanilang mga players na si D'Angelo Russell, Rui Hachimura, at ilang mga draft pick kapalit ni Brandon Ingram ngayong off-season. So yun lang mga katropa ang ating usapang basketball ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please wag nyo kalimutan mag-like sa ating video at mag-subscribe sa aking YouTube channel Tropang Basketball. Maraming salamat, ingat and peace out.